Hi guys! Welcome back to my channel. Ayan, binigyan ng victory party ng Rebisco ang Creamline, Choco Mucho, at saka yung Criss Cross. O di ba makikita nyo dyan, ang saya ni Phenom nakahalakhak. Ayan, naglaro sila ng bato-bato pick at ang kanyang kalaban ay si Mark Espejo. Ayan, makikita nyo saya-saya. Magkakasama silang lahat sa isang venue, Creamline, Choco Mucho, Criss Cross. At grabe ang saya nila. Magkatabi din si Sisi at si Alyssa. Tapos ang nakakatawa si Thang Ponce, di ba? Ang kulit talaga nitong si Thang Ponce. O di ba parang may pabonus ata siguro ang boss ng Rebisco. Pagkatapos ng laro nila, parang pumunta pa sila sa isang disco at winelcome sila at tinangratulate ang Creamline. O asaan kayo dyan? Siguro ang saya-saya nila kasi may pabonus, baka may free vacation pa yan sa ibang bansa. So abangan natin yan guys. Basta congrats sa Rebisco, Creamline, Choco Mucho at Criss Cross. So yun naman po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, wag po tayong magpaka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload.